Good morning! Alas 8 na at kagigising ko lang. Wala naman ang mga amo ko pero nagising ako sa sobrang ingay. Napabalikwas ako sa gising dahil nga narinig ko yung sobrang tindi ng kulog at kidlat na nagmumula sa labas. Akala ko kung ano yun.
Ingay
Ingay na nagmula lang dyan sa construction sa baba.
ba
Kagising ko, ito ang namulatan ko. Sobrang lakas ng ulan, hangin, kulog, at ingay na nagmumula sa labas.
ng hangin, Kinabahan
Kinabahan talaga ako dito sa mga mahal na halaman ng aking among lalaki at kung may mangyari man sa kanila, lang talaga ang mapapagalitan, kaya binangon ko agad at chinek kung may nangyayari bang hindi maganda.
ako
Chinek ko rin nga pala itong kwarto ng mga amo ko kasi baka may nabuksan akong bintana at nakalimutan kong isarado. Diyos Mariosep, baka malintikan talaga ako sa mga amo ko kapag may nabasa dito sa loob ng bahay namin.
minsan
Minsan kasi chararat ako kapag naglilinis ako o nagliligpit ay nagbubukas ako ng mga bintana. Yun nga lang, sa sobrang kaligayahan ko sa pagdudutdot, nakakalimutan ko na isarado. Dahil nga rin hindi ako araw-araw na naglilinis at wala naman taong iba dito sa bahay namin kundi ako. Nagpapiano din ako minsan, chinicheck ko kung maalikabok pa ba o maayos pa yung bahay namin. Dahil nga kahit wala ang mga amo ko ay hindi ako mapakali.
sinisigurado
Sigurado ko na dapat malinis yung bahay namin, may amo man ako o wala. Madalas kasi na nangyayari dito sa aming mga domestic helper ay sinusurprise kami ng uwi ng mga amo namin galing sa bakasyon. Kaya mas maigi nang malinis yung bahay kaysa magulantang ka na hindi pala kapag ka na-check ng amo mo. Sa isang linggo na pala ako magdi-deep cleaning kapag ka malapit nang umuwi ang mga amo ko dahil sa totoo lang, hindi rin naman ako ganun kadalas na nagluluto dito sa bahay namin kaya hindi talaga nadudumihan yung aming bahay kasi hindi ko rin naman talaga ginagamit. Sa kwarto ko lang ako nag-i-stay maghapon. So nagpalit na nga pala ako ng damit ko pambahay at magbabasta na sa pagtambay sa kwarto ko.
para sa
Char! <laughs> After ko pala magkape ay magbabasa ako pero maglilinis muna ako dito sa bahay namin. Habang chinecheck ko pala yung fridge namin ay naalala ko nung unang araw na umalis yung mga amo ko ay nagpunta pala ako sa wet market.
naalala
Naalala ko na bumili pala ako nitong lychee at nakalimutan ko na maghahalos 6 na araw na dun sa fridge namin.
nakalimutan
Nakalimutan ko na meron pala akong prutas na binili para sa sarili ko ngayon, para na siyang ice candy.
So dahil nga hindi ako nakapag-almusal, nagkape lang ako at tumikim ng lychee, nakapaglinis na ako ng bahay namin at nakapagbasa. Naisipan ko ngayon na kumain na. Mag-aalas 2 na pala ng hapon at meron namang itlog dito sa ref namin. Tinatamad kasi akong lumabas. Naisipan ko na i-check yung lagayan namin ng sibuyas kung meron pang sibuyas na malaki. At saka ang dami naming itlog sa ref namin. Naisipan ko na magprito ng 3 pirasong itlog. Pagkatapos ko palang kumain ay naisipan ko uling i-check itong balcony namin dahil may narinig akong malakas na ugong. Ito palang cruise ship na malapit dito sa building namin yung maingay. Isa sa dahilan kung bakit hindi ako mapakali ay konting ingay lang, talaga naman ako'y kinakabahan. Dahil nga sa mga halaman ng amo ko na mahal na mahal niya. Parang mas importante pa ang buhay nitong mga halaman na to kaysa sa buhay ko, char. <laughs> Ang lakas sobra ng ulan dito ngayon sa Hong Kong at sobrang foggy.